Pisces kasama si Capricorn. Ang makapangyarihan at nangingibabaw na personalidad ng Capricorn ang siyang eksaktong tumutulong sa Pisces na umunlad. Pakiramdam ng Pisces ay ligtas sa praktikal na Capricorn. Ang Capricorn ay maaaring magpataw ng mga plano sa regulasyon at istruktura. Pinasisigla ng Pisces ang nakabalangkas, pang-araw-araw na buhay ng Capricorn na may pagmamahalan. Kung sino man ang makakapag-on sa isang Capricorn, tiyak na Pisces ito. Ang mapagmahal na kalikasan ng Pisces, na puno ng pambobola, ay nagpapasigla sa Capricorn. Tandaan, ang Capricorn ay umuunlad sa pagkilala. Nahihirapan ang Capricorn na ipahayag ang kanyang nararamdaman. Gayunpaman, ang Pisces ay may empatya at nararamdaman ito. Ang mga sexual na gawain ay makapangyarihan.
Nag-aalala ka ba sa iyong kinabukasan at sa mga posibleng mangyari? Pag-ibig, pera, trabaho. Maasahan at tumpak na psychic magbibigay ng kapayapaan ng isip. Tumawag ngayon. Telepono isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito Brivig. Absolutely Psychic dot com.